Yung laki ng sunog sa Davao, zero casualty. My God!
May nakita ko yun, grabe 'no, ang laki.
Grabe yung sunog! Ganon kalaki yung sunog pagkatapos walang namatay. Walang reported na nasaktan. Ang totoong sukatan ng magaling na leader, kayang gumawa nung mga tao na nililid mo na hindi kailangan na nandun ka. It shows how efficient nine one one is. Yung kanilang ano doon, yung kanilang mga bombero doon, kung gaano ka-efficient, kung gaano ka huhusay yung mga bombero nila doon.
Line to ba? Line to, line to. Yaya. Balik ka, dali ra da.
Tang ina naku nilindol na yung mga tao, hihintayin saka na ipamimigay, ah, hintayin mo na si B B M, dumating si B B M after two hours.
Oo, totoo. Sa ganitong panahon, sa ganitong, actually yan yung nagpaiyak sa akin sa Yolanda noon eh.
Parang ano yan?
Sa totoo lang.
Oo.
Yan yung nagpaiyak sa akin sa Yolanda noon kasi narinig ko yung kwento ng kaibigan ko. Tang ina, ayaw kaming bigyan kasi hindi raw kami nakalista. Yung sa mga panahon na ganito, wala nang ganyan. Kung nagugutom yung tao, putang ina, pakainin nyo! Anong lista-lista? Duterte supporters are always misunderstood. Okay? Kasi sabi na, ay hindi, kulto lang kayo, kulto lang kayo. Hindi po. Naiintindihan namin yung gusto namin. Ang gusto namin ay yung governance na katulad ng pinakita ni, ni P R R D, ni Inday, na kung saan nakasentro sa tao yung kanilang mga polisiya. Na kung saan yung mga maliliit ay napagsisilbihan ng maayos. Simple lang. Ako, lagi, ang lagi kong example dito, ganito eh. Okay? Yung magbabalot, pwede sana siyang magtrabaho at magsumikap as much as he can. Pumunta doon sa mga lugar na maraming nagiinuman, pumunta doon sa lugar na maraming mga ganap-ganap, ganyan-ganyan, na hindi siya matatakot. Kaso nga lang, kung maraming adik sa tabi, at kung ang alam mo na yung mga magiinuman ay magsasaksakan dahil violent nga ang environment, how can that magbabalot work? Yun yung binigay ni P R R D na opportunity doon sa mga magbabalot. Okay? This is just an example, no? Of course, I am speaking about ano opportunities for a lot of Filipinos, not limited to magbabalot. Pero yun lang yung storya ko, 'di ba? Just to make it simple. Oo.
Hindi, sa totoo lang magbabalot ha, magbabalot.
Mm.
Pero nung time ni P R R D, yung klase ng leadership niya naramdaman kahit ng mga magbabalot.
Correct. Kasi kung magbabalot ako at merong peace and order, I can work as much as I can nang hindi ako natatakot.
Lumaki talaga ako na diring-diri ako sa pulis. Alam mo yung takot kami sa pulis.
Mm.
Ang tingin namin sa pulis is pag, ay may pulis, takot ka na. Nung time na ako ni P R R D, nakikipaglaban para sa mga pulis. Yung talagang Yung talagang 'pag sa F B inaano yung mga pulis parang, "Ay hindi."
Mm.
Parang umano yung kumpiyansa ko sa pulis kahit naman sa lugar namin sa Caloocan noon, natakot yung mga tao kasi ang daming pulis na pumapasok sa lugar namin.
Mm.
Then sabi ko nung time ni P R R D ba't daw gano'n na so natatakot sila, sabi ko, ibig sabihin ginagawa nila yung trabaho nila, ngayon nagtatrabaho na yung mga pulis kaya pumapasok sa mga iskinita natin, 'di ba dapat maging masaya kayo nun?
Hmm. Hmm.
And then eventually, yun yung nami-miss nila kasi nga tahimik na yung lugar namin.
Mm. Mm. Correct, correct.
Simpleng simpleng bagay nararamdaman ng tao. Tapos yung mga Kakampink nakikipag nakikipagkangkang sa mga N P A.
'Di ba?
Alam niyo ba yung mga N P A kaya ako galit na galit sa N P A, umakyat ako ng limang oras sa bundok para mag-audit ng trabaho.
Mm.
Parang parang ano, parang district engineer gano'n, i-audit mo yung trabaho ng contractor. So umakyat ako ng bundok limang oras, pagdating sa bundok fifteen minutes pa lang ako, yung mga gwardiya nagmamakaawa na sa'kin, "Sir bumaba ka na kasi may mga nakitang N P A po dito."
Mm. Mm.
Baka makidnap ka. Parang teka lang limang oras yung inakyat ko, sabi kong gano'n.
Mm.
Tapos, ah, naubusan ako ng tubig, humingi ako ng tubig, alam mo yung mga gwardiya, ang iniinom nila tubig ulan.
Mm.
Kasi hindi sila pwedeng unang-una mahal yung tubig paakyat ng bundok kung bibili sila parang five hundred yata.
Mm.
And then kapag nag-imbak naman sila at nalaman ng mga N P A, kinukuha.
Oo. Oo.
Kaya sabi nila, "Sir okey ka lang ba tubig malinis naman 'to, hindi naman 'to galing sa bubong, yung talagang sinahod nila sa ulan."
Correct. Eh, ngayon meron kayong kayong mga yellows, kayong diya ya sila B B M, ano yung inoffer niyo na solusyon para mabawasan yung ganong paghihirap nung mga tao? Wala, eh.
Proven na natin nung time ni Duterte saka even yung ano ha, even nung hindi pa presidente si Duterte, 'di ba 'pag tumutulong sila, mabilis saka ano yung accurate yung pagbibigay.
Oo.
Akala ko mai-improve yun nung time ni B B M kasi 'di ba yun yung promise niya.
Oo, Mommy Laika, for quite some time it was efficient. Yung twenty twenty-two nagkabagyo-bagyo nun, ang ang efficient nung ano nga, nung response and I think it's because marami pang tao si P R R D nun sa D S W D eh.
Oo.
At saka sa ano, kumbaga yung mga gumagawa ng disaster response at that time. Kaya sabi ko gano'n, ang, ang swerte ni B B M kasi okay na okay na yung disaster response ni P R R D. So all he needs to do is to copy it. Kaso nga lang, pinulitika kasi nila eh, na kagaya niyan, yung mga D S W D na mga packets-packets. Kung mag-, kung malapit ka sa ano, malapit, malapit ka sa yung mga package ng mga D S W D, kung malapit ka sa banga, meron kang, 'di ba, makakakuha ka. Whether, whether you like it or not, it really exposed the poor condition of disaster response team ng Capitol.
Saka nakakadiri yung mga nag-aano, yung mga yung mga nagsasalita against dun sa yung ginawa ni nila B B M, yung wag mo na ipamigay kasi magpi-picture-picture muna.
So,
Putang ina naku nilindol na yung mga tao, hihintayin saka na ipamimigay, ah, hintayin mo na si B B M, dumating si B B M after two hours.
Oo, totoo. Sa ganitong panahon, sa ganitong, actually yan yung nagpaiyak sa akin sa Yolanda nun eh.
Parang ano 'yan.
Sa totoo lang.
Oo.
Yan yung nagpaiyak sa akin sa Yolanda no, kasi narinig ko yung kwento nung kaibigan ko. Tangina, ayaw kaming bigyan kasi hindi raw kami nakalista. Tapos 'di ba si Lucy to, si Lucy Gomez, 'di ba she spoke about it also. Sinabi niya, tangina, nakakadiri naman to. Why do and and uh, Lucy Torres at that time is is lib- part siya ng Liberal Party. Nasa Liberal Party nun si pero kinriticize niya talaga na parang yung sa mga panahon na ganito, wala nang ganyan. Kung nagugutom yung tao, putang ina, pakainin niyo! Anong lista-lista? 'Di ba? Anong lista-lista?
Andun mismo andun andun mismo sa lugar na binaha or nilindol hi gusto mo pang lista? Hanapin mo pa sa listahan?
Correct. Oo. And I, ako hindi ko alam ah. And I think siguro rin naman pagdating sa documentation yan and whatsoever, there has to be ano, a, a way on how you can document it. Di mag-picture-picture kayo, mag-video-video kayo, mag-ano kayo, mag-video vlog kayo na on this day, we, we do not have any time para magpa, magpa-ano dahil people were already ano asking for food. 'Di ba? Tangina, pag may gutom, pakainin. Ano ba 'yan? 'Di ba? Pag may gutom, <laughs> pakainin. Hindi, hindi, hindi ko magets. <laughs> Gutom eh. 'Di ba? Gutom eh. Ba't hindi ayaw bigyan ng food?
Kaya yung mga Duterte yung gusto ko, eh. Sorry ha, ah, nagkataon lang na nakita ko sa Duterte, gusto kong leadership. Sa kanila, una yung serbisyo bago politika.
Mm.
Yung iba laging may kasamang politika, hindi nawawala yung politika, eh.
Correct. Ang totoong sukatan ng magaling na leader, kayang gumawa nung mga tao na nililid mo na hindi kailangan na nandun ka. Just like what happened, di ba? Uh, nasunog yung marami, may, mayroong malaking-malaking sunog sa Davao. It shows how efficient nine one one is. Yung kanilang ano doon, yung kanilang mga bombero doon, kung gaano ka-efficient, kung gaano ka huhusay yung mga bombero nila doon. And, and I think it is not highlighted as as much as it should be. Yung laki ng sunog sa Davao, zero casualty. My God!
May nakita ko yun, grabe 'no, ang laki.
Grabe yung sunog! Ganon kalaki yung sunog pagkatapos walang namatay. Walang reported na nasaktan. So what does that mean? Very, very efficient sila doon. Ibig sabihin, um, may, may, may mga ano eh, tawag dito nung nagpunta kami nun sa Davao, tinanong namin sila nun na ano, sabi ko, pag ako, hindi ba kayo nahihirapan? Kasi syempre minsan, di ba, mahirap makipag-usap sa mga tao, yung paalisin mo na, paanoin mo na, hindi, umalis na kayo dyan kasi delikado, ganyan, ganito, ganito na, ganyan, ganyan. Tapos sabi niya, it is a problem daw nung early days pa ni P R R D, yung mga tao, hirap na hirap daw, ang hirap-hirap daw paalisin ng mga tao, lalo na pag kunwari nakatira sa sila sa bahain, nakatira sila dun sa mga ano, yung mga disaster-stricken area. Ayaw nilang iwanan yung kanilang mga bahay. Kasi nga parang nag-aalala sila, baka manakawan or whatsoever, ganyan-ganyan. Pero yung ganong klaseng issue, matagal na raw nilang nasettle yun sa Davao. Kasi nga, si Si P R R D nga daw nun, talagang nagagalit. Pero parang pagka ayaw mo magpa-evacuate, o sige, arestuhin kita. Kung, kung hindi ka magpapadala sa akin sa evacuation center, sa presin, sa kulungan kita dadalhin. O edi payag yung mga tao. <laughs> Papa-evacuate yung mga tao. Ganon. Ayun. And sa ngayon, pagka nagpunta ka sa ibang lugar, hanggang ngayon, ganyan pa rin yung problema. How are you going to convince people to uh, agree with the evacuation? Kasi di ba ang nangyayari, kaya merong mga namamatay, kaya merong ano, ganyan-ganyan. Pagka kunwari, delikado na yung lugar, tataas na yung baha. Ang mangyayari, kunwari, yung lima sila sa family, may maiiwan na isa magbabantay ng bahay na binabaha.
Oo.
'Di ba? O ngayon, kapag kunwari naging sobrang ano na talaga nung ano, eh, nandun pa rin siya, eh wala na, 'di ba threatened na yung life niya doon. Eh ngayon, that kind of ano, that kind of uh, issue, that kind of uh, challenge was already overcome by by Davao City Disaster Risk Team. Ganon. Na ano na nila yan, na-figure out na nila yan kung paano gagawin yan. Ah, talaga, ayaw mong pumayag magpa-evacuate. Ay, <laughs> o di sige. <laughs> Kukulong kita. <laughs> Ayun. And, you know, it's better, you know, because the most important thing here is the life of the people above everything else. Diba? Yun yung kailangan mong i-protect. Duterte supporters are always misunderstood. Okay? Kasi sabi na, ay hindi, kulto lang kayo, kulto lang kayo. Hindi po. Naiintindihan namin yung gusto namin. Ang gusto namin ay yung governance na katulad ng pinakita ni, ni P R R D. Diba? Ni Inday. Na kung saan nakasentro sa tao yung kanilang mga polisiya. Na kung saan yung mga maliliit ay napagsisilbihan ng maayos. Diba? Ngayon, yung gusto namin sa Pilipinas, okay, yun din yung gusto ni Inday at saka ni P R R D. Kaya namin, kaya kami aligned sa kanila. Diba? Kaya kami aligned sa kanila. Ngayon, ang problema, uh, yung mga anti-Duterte, you weren't really able to show to us kung kung papaano makakabuti sa amin yung politics ninyo. Like for example, yung sinasabi ninyo, ay hindi, res- respetuhin natin ang human rights, ineme, ineme, respetuhin natin ang mga ganito, ang demokrasya, eme, eme, ganyan, ganyan. Very theoretical na mga plataforma. Eh, ang tanungan ng ordinaryong tao, human rights kayo ng human rights, nire-rape na kami dito ng addict. How are you going to reconcile that? So how are you going to convince us na yung inyong mga theo- yung, yung, yung inyong mga theories, yung inyong mga inaral ng sang, ng ilang dekada is something that will really help the people? Kasi simple lang yung gusto ng tao eh. 'Di ba? Paano mapapabuti yung buhay namin? Ngayon, ang ginawa ninyo, ayuda. 'Di ba? Yan ba yung gusto ng tao, ayuda? Oo, you, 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 you connect to the people by giving them money, but is that what people really need?
Hindi naman yun ang kailangan ng mga tao. Ang kailangan ng mga tao, opportunity. Ang kailangan ng mga tao, magawa namin, ma-live namin yung buhay namin dun sa pamamaraan na malaya kaming i-live yung buhay na. Simple lang, ako lagi, ang lagi kong example dito, ganito eh. Okay? Yung magbabalot, pwede sana siyang magtrabaho at magsumikap as much as he can. Pumunta dun sa mga lugar na maraming nag-iinuman, pumunta dun sa lugar na maraming mga ganap-ganap, ganyan-ganyan, na hindi siya matatakot. Gabi, madaling araw, ganyan-ganyan. Kaso nga lang, kung maraming adik sa tabi, at kung ang alam mo na yung mga magiinuman ay magsasaksakan, dahil violent nga ang environment, how can that magbabalot work? Yun yung binigay ni P R R D na opportunity doon sa mga magbabalot. Okay? This is just an example, no? Of course, I am speaking about ano, uh, ano dito, no? Opportunities for a lot of Filipinos, not limited to magbabalot. Pero yun lang yung storya ko, 'di ba? Just to make it simple. Oo.
Hindi, sa totoo lang magbabalot ha, magbabalot.
Mm.
Pero nung time ni P R R D, yung klase ng leadership niya naramdaman kahit ng mga magbabalot.
Correct. Kasi kung magbabalot ako at merong peace and order, I can work as much as I can nang hindi ako natatakot. 'Di ba? Ay, mag-ano ko, toto, pupukpok ako ng benta ng balot ngayong gabi kasi merong event, ganyan, ganyan. Hindi ako matatakot. Ngayon kung kunwari, ah, merong gabi, ah, sige, tinatamad ka, hindi, huwag kang magbenta, ganyan, ganyan. Pero may mga gabi na gusto mo na magtrabaho ng bonggang-bongga, trabaho ka lang, 'di ba? Pero wala na yung problema na parang, ay, tangina, kailangan mabenta ko na to ngayong umaga kasi pag nagbenta ako ng gabi, tangina, baka ma-hold up lang ako. Nakita niyo yung, yung, yung opportunity, yung availability ng opportunity doon? Kung wala kang peace and order, yung magbabalot, magbebenta, ay, daytime lang ako magbebenta. Kasi pag inabot ako ng gabi, delikado. So, diniprive mo siya ng opportunity na kumita ng gabi. Eh, ang mga tao kumakain ng balot gabi. Di ba kasi nagpupuyat yung kumakain ng, yung kumakain ng balot, mga nagpupuyat yan eh.
Lumaki talaga ako na diring-diri ako sa pulis. Alam mo yung takot kami sa pulis.
Mm.
Ang tingin namin sa pulis is pag, ay, may pulis, takot ka na. Nung time na ako ni P R R D, nakikipaglaban para sa mga pulis. Yung talagang, yung talagang pag sa F B, inaano yung mga pulis, parang, ay hindi, parang umano yung kumpiyansa ko sa pulis.
Mm.
Kahit naman sa lugar namin sa Caloocan noon, natakot yung mga tao kasi ang daming pulis na pumapasok sa lugar namin.
Mm.
And then sabi ko, nung time ni P R R D, ba't daw gano'n, so natatakot sila?
Mm.
Sabi ko, ibig sabihin, ginagawa nila yung trabaho nila. Ngayon, nagtatrabaho na yung mga pulis kaya pumapasok sa mga iskinita natin. Di ba dapat maging masaya kayo nun? And then eventually, yun yung namimiss nila kasi nga tahimik na yung lugar namin.
Mm. Mm. Correct.
Simpleng, simpleng bagay, nararamdaman ng tao.
Correct. Parang, parang do, do not, do not, do not mistake us as someone na parang, ay, hindi kulto lang to, hindi ano lang to. No.
We saw what we saw na possible palang gawin yung mga gusto namin. We saw, nakita namin na yung trabaho ng gobyerno, pwede pala niyang pagsilbihan yung mga simpleng mamamayan ng maayos. 'Di ba? Hindi yung parang laging ikaw yung ano, laging ikaw na lang yung, ay hindi, ano ka, second priority ka kasi di ka maimportante. 'Di ba?
Tapos yung mga Kakampink nakikipag nakikipagkangkang sa mga N P A. Alam niyo ba yung mga N P A, kaya ako galit na galit sa N P A, umakyat ako ng limang oras sa bundok para mag-audit ng trabaho.
Mm.
Parang parang ano, parang district engineer gano'n, i-audit mo yung trabaho ng contractor. So umakyat ako ng bundok limang oras, pagdating sa bundok fifteen minutes pa lang ako, yung mga gwardiya nagmamakaawa na sa'kin, "Sir, bumaba ka na kasi may mga nakitang N P A po dito."
Mm. Mm.
Baka makidnap ka. Parang teka lang, limang oras yung inakyat ko, sabi kong gano'n.
Mm.
Tapos, ah, naubusan ako ng tubig, humingi ako ng tubig, alam mo yung mga gwardiya, ang iniinom nila tubig ulan.
Mm.
Kasi hindi sila pwedeng unang-una mahal yung tubig paakyat ng bundok kung bibili sila, parang five hundred yata.
Hmm.
And then kapag nag-imbak naman sila at nalaman ng mga N P A, kinukuha.
Oo. Oo.
Kaya sabi nila, "Sir, okey ka lang ba tubig malinis naman 'to, hindi naman 'to galing sa bubong, yung talagang sinahod nila sa ulan."
Correct. Eh, ngayon meron kayong kayong mga yellows, kayong diya sila B B M, ano yung inoffer niyo na solusyon para mabawasan yung ganong paghihirap nung mga tao? Wala, eh. 'Di ba hindi naman kayo nag-offer ng gano'n, eh, si P R R D lang yung merong gano'n, eh.
At nung time ni P R R D ni ha. Nung time ni P R R D, ang laki ng nabawas sa mga sinusunog na mga lugar ng N P A.
Mm.
Promise. Sa industry namin sa telco, nawala yung mga sinusunog na, ah, kasi hindi nagbibigay yung ganitong telco, susunugin namin yung cell site.
Totoo. Mm, mm.
Walang gano'n nung time ni P R R D.